Hello, uh, I'm Helen from uh, Mindanao, Philippines, and then ngayon nandito na po ako sa Belgium. So, meron na po akong i-share sa inyo regarding sa mga I Ds I Ds uh, dito sa Belgium. So, ito yung I D ko. Uh, para ito sa, sa, sa bus, kung sasakay ako ng bus. So, ito lang I D ko ang gagamitin ko. Titap ko lang ito and then bayad na ako ng pamasahe. Iba ang bus dito, ang mga bus driver dito, hindi sila mag-a-accept ng bayad, cash. Ang sa kanila dito, kung sasakay ka ng bus is mag uh, bumili ka nito ng card and then itatap mo lang sa bus. Yun na, naka, nakabayad ka ng pamasahe. So, hindi siya hassle. Ang ganito, ang dito. So, and then, ito, ito yung I D ko. Uh, residence card I D ko. Makakuha ka lang nito pagkatapos ng kasal nyo. Uh, ilang, ano ko ba ito nakuha? Ilang months? Uh, three months ata. December, December, January, February, March. Four months. Four months or three months mahigit. Nakuha ko tong residence card ko. So, ano lang siya, yung residence card ko is valid lang for five years. After five years, uh, mag-renew ulit ako. And then, permanent residence card na yon. At ang ibibigay nila sa akin. Siguro, sa ngayon kasi parang by contractual pa ako. Siguro, uh, titingnan nila kung mag-work out ba yung, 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 <laughs> yung marriage ko dito sa, sa Belgium, sa Europe. Pag hindi, ay uwi ng Pilipinas. So, yun. So, ang kagandahan ng I D nila dito, isang I D lang to ha, residence card lang. Pero ano ang ano ang napakalaki, napa, napa, napakalaking bagay na pwede magawa ng residence card nila dito, ng card nila dito. Number one, meron siyang parang, parang yung sa T M, yung ganito. Yan, ito. So, ito siya, parang lahat ng details. Yung parang, parang ano bang tawag dito? Yung, itong card ko kasi, every time na pupunta ako sa hospital, kailangan talaga to. Or kahit sa, ano ba, yung pumunta ako ng dental clinic, kailangan din nila to. Ang ginagawa nila dito is, yung nung sa hospital, uh, ano lang, pag pumunta kami sa hospital, isaksak lang to. Yung para siyang A T M machine. Para siyang A T M machine na ilalagay ko lang yung card ko dito. Paglagay ko ng card, card ko doon sa machine nila is, meron siyang lalabas na papel kung saan akong room pupunta para sa hospital, kung saan ako, kung saang floor, anong lugar yung pupuntahan ko.
Yun na, pag, paglabas, pagpasok ko doon sa ano na, pag, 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 pagpasok ng I D ko doon sa machine nila, lahat, mayroon ng information, lahat-lahat na, kung, kung saan ako pupunta, makikita mo agad sa papel. So, walang counter, hindi ka magdaan sa counter kung pupunta ka sa, kung pupunta ka sa hospital. <laughs> Napaka, ano, napaka-amazing. And then, ano pa ba? Uh, matatrack nila. Once itong card mo sinaksak nila sa sa machine, kahit card reader or machine, kahit card reader, pag it, once sinaksak nila to doon, makikita nila lahat ng, makikita nila lahat ng details mo. Para siyang U S B card. <laughs> Itong card nila dito, parang U S B card na lahat ng details nandoon. Uh, pangalan ko, tapos ano pa ba? Anong, uh, ano, ano ba? Basta lahat ng details regarding sa akin nandito sa card ko. Nandito na. Hindi nila, hindi nila, hindi na nila kailangan ako tanungin ng paisa-isa. Kung taga saan ako, taga, basta, isasaksak nila ito, malalaman nila lahat. And then, regarding din sa medicine. For example, pumunta ako sa, sa doctor, napacheck up ako, tapos meron silang, meron silang uh, iresita sa akin ng mga gamot. Ang ginagawa nila is, hinihingi yung I D ko. And then, itong I D ko is nilalagay nila sa, sinasaksak nila sa machine. And then, doon nila nilalagay yung mga resita ko. Sa resita ko ng gamot. Wala silang ibibigay sa akin na papel. Dito na lang. So, pag pumunta ako sa, for example, pumunta, pumunta ako sa, sa pharmacy para bumili ng gamot. Ang card ko lang ang ibibigay ko sa kanila. Itong card ko, isak, isaksak din nila sa, sa machine. Makikita din nila kung anong klaseng gamot ang niresita sa akin. Hindi nila ako tanungin. <laughs> Kahit nga ako, hindi ko alam kung anong klaseng gamot ang, <laughs> ang bibilin ko kasi nga, walang resita. Ang I D to I D lang talaga. So, yun. I D lang talaga ang ano, kailangan. Uh, hindi siya hassle. Natin sa Pilipinas kasi, dati kasi pag magpapacheck up ako, tapos meron silang ibibigay na resita. Ang hirap-hirap pabasahin yung mga ano, mga writer, mga writing sa mga doktor. Nako, nako po, Diyos ko po. Hirap na hirap ako. So, ang ginagawa ko dun sa Pilipinas, yung resibo, yung resita ko, <laughs> binibigay ko agad, agad sa mga, sa mga, ano ba, sa mga, sa pharmacy, sila na yung bahala mag, mag, magbasa nun kasi hindi ko maintindihan. Dito naman, ano na lang, basta, basta I D lang talaga, more on I D talaga sila. Napaka high-tech sila dito. So, ano pa ba, maliban dito sa, ano, tapos yung na-hospital ako, Uh, doon sa isang hospital. Tapos, nung nagpatanggal ako ng tahi ko dito sa doktor, sa clinic na malapit sa amin, itong I D lang ang hiningi sa akin. Hiningi niya sa akin, linagay na siya machine. Sa, basta sa machine yun, hindi ko alam. Nakikita niya doon sa computer na lahat ng details ko regarding sa health ko. Alam niya, hindi niya na ako tinatanong. Pagsaksak pa lang nito, alam niya agad na naoperahan, naoperahan pala ako, ganito pala yung sakit ko, ganito pala yung, ito yung mga gamot na tinitake, uh, tinitake ko doon, rinisita nila sa akin. Basta lahat, lahat ng details nandito sa card. So, very usable yung card nila dito sa, yung I D natin dito sa Europe. Not like sa Pilipinas, yung card nat, yung, yung I D natin parang wala lang, baliwala lang. Kasi pag pumunta tayo sa hospital, lahat-lahat tina-, itatanong sa atin regarding sa record natin, sa record natin sa hospital, record ng karamdaman natin, eh kailangan pa natin i-sabihin sa kanila ng isa-isa para malaman nila ang buong detalye ng history natin sa ating mga pangangatawan. Ito naman sa Europe, I D lang, walang maraming katanungan. Mas, mas, mas may, mas may alam pa nga sila compare sa akin regarding sa sakit ko. Kasi nga, lahat ng mga detalye nandito na sa card, nandito sa, nandito na sa I D ko. So, yun. The best talaga. Ito sana ang mga bagay na gusto ko rin sana mangyari sa Pilipinas. Kasi, para hindi na mahirap. Hindi na mahirapan yung mga tao. Mag ano, kasi nga, high-tech na. Wala masyadong, masyadong katanungan regarding kung ano-ano pa man. Sa Pilipinas naman kasi, pag kukuha ka ng I D, kukuha ka ng I D kasi wala kang I D. Tapos, ang, <laughs> ang itatanong din sa'yo, makakuha ka ng I D, kailangan, ano ba? Ma'am, kukuha ako ng I D kasi wala akong I D. Meron ka bang ibang I D yan para makakuha ka ng I D? O, di ba? So, yun. Ano talaga? Ewan ko lang. <laughs> Pahirap. So, yun. Ano bang tawag dito? Parang chip. Ito siya. Yung parang sa T M natin, sa, sa, sa SIM card natin. Ito. Dito nila ilalagay yung ano natin. Lahat ng details dito nila ilalagay. Para siyang, uh, ano ba doon? Anong tawag doon? Uh, memory card. <laughs> Mayroon siyang memory card. So, lahat ng details nandito. Ito yung napakaganda sa Europe talaga. Na-amaze ako. Dati, sa, dati, alam nyo ba yun na supposedly wala ko talaga akong balak pumunta sa ibang bansa. At saka never ko rin na-experience magtrabaho sa ibang bansa kasi nga takot ako. Ano pag malal, ma, marinig, ma, na nakikita ko yung mga news regarding sa mga magtatrabaho sa, iba, sa ibang abroad, sa abroad, lalo sa Middle East. So, never ko talaga Ano ba? Never ko inambisyon na pumunta sa, sa ibang bansa, magtrabaho, or kahit tumira. Pero, ano eh, pinalad tayo makapag-asawa ng ibang lahi. So, kaya nandito ako ngayon sa Europe. Pero supposedly kung gusto ng asawa ko sana pumunta, uh, magstay ng Pili sa Pilipinas, hindi talaga ako pupunta dito. Pero okay na din kasi na-experience ko ang mga bagay-bagay na hindi ko pa alam kung gaano sila ka-high-tech. So, yun lang muna ang mai-share ko sa inyo. Maraming salamat sa pag, uh, pag-watch ng ano ko, ng vlog ko. Uh, pa-support na rin. At maraming salamat at mag-ingat pa tayong lahat. Thank you.